Guys, have a nice day po sa atin lahat, no? Ayan, uh, pagbibigyan lang natin ng isang request ni uh, Lods Michele ng Hong Kong. Ayan, no? Uh, shoutout po sa inyo dyan sa Hong Kong, mga O F W natin dyan. Uh, isa rin siyang uh, taga Iloilo, no? Lods uh, Michele, ayan. This song is for you. Ikaw ang dahilan para sa iyo. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko?
Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Ayan, thank you, thank you so much sa Lods ang Mitsili ng uh, Colon, Hong Kong sa iyong request. Ikaw ang dahilan. Thank you so much.